Good day mga kuys. So ngayon ay tuturuan ko kayo paano magpalit ng return spring ng GSX-R 150. So tara, enjoy watching mga kuys!
Masyadong matigas ah. Okay. Ayusin natin ito. Wala naman ng tornilyo. Baklas na siya mga kuys. Siguro titirahin natin dito. Ito na rin yung part na hindi natin matanggal eh. Wait lang. So ayan mga kuys, figure out muna natin kung paano to baklasin para mas okay pagkakabaklas. Balikan ko kayo next video, baklas na to. So ayan nga mga kuys, natanggalan natin yung cover. Ito siya, super laki. <laughs> So natanggalan natin cover, so set aside natin yun dito. Likod. Wait lang. Then ito naman, para ma-baklas natin ang buo itong ano, clutch cover. So meron siyang ano dito, allen. Diba? Kung first time lang mababaklas talaga. Super higpit pa. So sabi nga nila, engine ng GSX is same lang sa engine ng Raider FI. Which is totoo naman. Magkaiba lang sila ng ano, ng frame, tsaka ng sitting position. Syempre, ito kasi is under na ng ano, category ng sports bike. So ayan mga kuys, enable para matanggal yan. Kailangan natin tanggalin itong lock na to. Yun nandito. Tsaka yun nandito. Tsaka set dito. Ayan. So ayan, tinutusok lang yan dyan. Tapos aangat na yan. Tapos tanggalin natin. So ayan. Tapos ready to baklas na. So yun. Sabi, hubad na hubad na siya mga kuys. So ayan, ang first natin gagawin, tatanggalin natin itong laman ng radiator. So syempre, nag-ready na tayo ng pansalok. Ayan yung pansalok natin para sa oil. Tapos ito naman yung para sa gagawa pa lang tayo ng pansalok para dito sa radiator. So tara.
Tanggalin muna natin itong ano. Ito. Size number 10 yan eh. Okay lang. Hanap tayo number 10. Oops. Sorry. Ayan. Number 10. Tanggalin muna ito. Mahigpit. Before natin ito baklasin. Ayan, balik lang natin yung tornilyo mga kuys. Then, papatagasin na rin natin yung oil. Para diretso change oil na rin. So, dito lang din naman yung oil niya. Kapain natin ito. Tignan natin kung kasya yung number 14. So, yan, number 14. So, ito yung ano ko. Salo. Yan. Yan, dapat tagasin na rin natin yung oil. Uy, medyo ano pa ah. Meron pa siya. So, 1.3 liters to. At may naka-ready naman na tayo. So, ayan. Hintayin na lang natin yung mga kuys na matapos. And balik tayo sa kabila. Yan yung engine natin. Anuhin lang natin to. Baklasin. I mean, dapat siguro ito muna. Oh, ito muna. Before anything else. Baklasin din natin to sa radiator. Ayan. Tanggalin natin siya. Dahan-dahan lang para hindi masyado magasgas. Oops. Oops. Ito nyo ba? Naangat ko mga kuys. Ayun na. Ayun, lumalabas na. Salukin lang natin ito mga kuys. Oh, yeah. <laughs> Nagalo na yung coolant doon. Ubusin lang naman natin laman nito eh. Ayun lang naman laman yan. So, ayan. Ubus na sa tank. Set aside. And then, yun lang mga kuys. Patuloy pa rin lumalabas pero maubos din yan.
Wala tayong rubber mallet mga kuys. Lagyan natin basahan. Moment of truth mga kuys. Makikita na natin dito. Yun, tumala. Oh, buo pa. Buong buo pa yung kanyang ano mga kuys. Kanyang tawag dito, gasket. I think pwede pa to. So, set aside natin. And okay, check up muna natin. So, yan. Yan yung clutch. Then, ito yung shaft na tinutukoy ko. Huhugutin lang natin yan mga kuys. Pakita ko sa inyo sa baba. Para may idea tayo lahat. So, ayan siya. Ito yung shaft na sinasabi ko sa inyo. Tapos, tatanggalin natin yung lock na yan. Tapos, dito yung spring. Yung iniisip ko na possible na cause kung bakit hindi bumabalik yung ating kambyo. So, yan lang. Wala na tayong ibang gagawin. Yun lang ang gagawin natin. Hugutin lang natin to. So, yan. Hatak-hatak. Tama, okay. Konti lang. Ah, yung pinaka kumakagat sa baba. Yan. Mamaya, susubukan natin kung makakambyo siya. Hatakin natin. Yan siya. So, hanggang sa malabas mo lang siya mga kuys. Baba mo lang ulit. Tumatama kasi siya dito sa clutch housing eh. So, mahigpit pa siya. Anuhin lang natin siya. Labas lang natin siya. Medyo ano, malangis. Yan. Okay.
So ayan. Kung nakikita nyo mga kuys, ito, i-check up natin. Tignan natin kung bakit ayaw niya nang bumalik, diba? So, let's check. Kasi po may cause yan eh. Ba't hindi siya bumabalik? Ito lang naman yung shaft eh. Wala naman ibang ano dun. So, ito yung spring. Ito yung lock. Okay. So, ayan siya. Let's check muna mga kuys. So, ayan mga kuys. Nakikita nyo, mukha siyang walang defect. Wala siyang defect. Pero, check nyo mabuti. Ayun oh. Nakikita nyo yun? Ayun oh, may lamat siya sa loob. So, <laughs> medyo na-confuse kasi ako. Binalik ko siya kanina. Sabi ko, paano to, di ba? Wala na, mukhang wala siyang sira. Pero, pag tinignan nyo maigi, meron. So, tinanong ko rin yung ibang mekaniko, ito lang yung number one reason why hindi bumabalik. So, gagamit tayo nito. Tawag dito ay snap ring plier. At tanggalin natin yan mga kuys. Ayan, ito natin papasok. So, ayan. Tapos, bubukan nyo lang. Ayan yung lock niya. So, unti-unti. So, ayan. Huwag nyo iwawala yan mga kuys. Ito lang yan sa tabi. Then, tanggalin na natin to. Try natin kamayin or long nose. Ganda nga yan. Baklasin na natin eh. Wait lang ah. Yun. Ganun lang pala. Angat. Angat nyo lang tapos twist. So, ayan. Sa ating mga ka-rider dyan, ka-GSX, ka-RFI, Raider FI. So, ayan mga kuys. Mukha siya walang defect. Pero pag tinignan nyo, meron. So, ayan o. SGP yan. Crack lang. Crack lang yan mga kuys. Hindi pa siya natutuluyan. Pero, yun. Next natin is babalik natin to. Alright. So, ito yung nabili natin mga kuys. SGP na return spring. Pang, ito nga ba ito ginagamit ko? Pang Raider FI or pang Raider Carb. Same lang siya, pati pang GSX. S or R, since same lang naman ang makina. So, ayan. Yan siya mga kuys.
Ano lang naman ang gagawin natin dyan eh. Papasok lang naman natin yan dito. Tapos, make sure na ayan, ibubuka nyo to. Ibubuka nyo yung spring. Kasi yung tension niyan, ayun yung mahalaga. Para bumalik yung kambyada. Ayan, bubuka natin. Wait lang. Napakagat labi pa ako eh. <laughs> Ay, tension siya. Dahan-dahan lang mga kuys, baka matuluyan na naman eh. Yun. So, ayan na siya. Good to go na mga kuys. Let's try ulit. So, babalik na natin siya. But first, balik muna natin yung ano, lock. Ito na yung lock. So, ito yung ano natin, pantanggal natin. Yung snap ring plier. Okay. Mas madali pag may tools. Check natin ah. Kailangan nandun siya sa kanal. Ayan. Pakita ko sa inyo kuys, yung kanal. Nakita nyo ba? Hindi ko alam kung nag-focus ba tong camera or hindi. Pero yan, may kanal siya dito. Dapat doon mo mailagay yung lock na yan. Alright. Okay mga kuys. So, balik na ulit natin. So ayan, papasok na lang ulit natin dito. Meron nga palang washer dyan mga kuys. Ayan o. Huwag nyo iwawala. Ayan. Napakahalaga niyan. Lagyan natin <laughs> ng konting langis. Smooth ng pasok. Ayan. Alright. Let's check. Okay, taas. Tulak. Kailangan niya nakalapat eh. Hindi pa siya nakalapat. Tayin ko ulit. Taas. Yan, okay na mga kuys. So, ayan siya. Pakita ko ng mas malapitan. Different angle para makita. Yes. Kita nyo. So, ayan siya mga kuys. Ang tama. So, dapat ito nakapasok dyan. Kasi ito, lapat na lapat siya dyan. So, ayan. Let's try. Before natin takpan, try natin ikabit yung ano sa kabila, kambyuhan sa kabila. Kabit natin to. So, ayan na mga kuys, nakakabit na siya. At try natin kambyo. Yun. Mabalik na. Nice! So, ayan. Yan lang naman yung ano, yung reason kung bakit Ba tayo bumalik? Return spring. So let's balik na natin <laughs> lahat ng gamit mga kuys, gabi na. So ayan, balikan ko kayo pagka nakakabit na lahat mga kuys. So ayan mga kuys, tapos na, nakakabit na natin yung crankcase, I mean yung side cover clutch side cover pala. So mamaya itetesting natin to at kita-kits na lang doon mga kuys. Alright mga kuys, mukhang goods naman na. Okay na okay na yung shifting natin. Yan, makikita nyo, okay na okay na yung shifting natin. Papahawa kay Mrs. yung camera. Bumabalik na siya. Okay na siya. Alright. Okay mga kuys, bye-bye.